We miss you already, Daddy.
Miss ko na rin kayo ng mami mo.
Di po ko sanay na wala ka, Daddy. Buti na lang po na nandito po si Mommy kasama ko.
Teka, sino ba mas love mo? Ako o ang daddy mo?
Pareho ko po kayong love.
Love, kamusta na si Mamita? Nakikipagkita pa ba siya dun sa spirit guide na yon?
Hindi na. Sinabihan ko siya na wala siyang mapapala dun sa manlolokong yun. Hindi niya makukuha dun yung closure na hinahanap niya.
Oo nga. Love, maraming salamat ha. At parati ka nakatutok kay Mamita.
Teka, hindi naman libre itong ginagawa ko, no?
Anong bayad?
Oo, ikaw. Pagbalik mo.
Shh, uy, uy, easy, easy yung anak mo. Baka nandyan nakikinig. Hmm?
Well, how do you like your accommodation?
Maayos naman po, ma'am. Salamat po. Ang gusto ko lang naman po eh, hindi na po ako mabalikan ng manugang niyo.
Don't worry. Ako lang ang nakakaalam kung nasaan kita tinago.
Salamat po. Hindi lang po ako makatulog eh.
Bakit? Ha? Hindi ka sanay dito? You're not comfortable here? Hindi ka makatulog dahil malambot?
Opo. Pero bukod po doon, marahil dahil po sa takot at saka gusto ko rin po talaga kayong tulungan sa sitwasyon ninyo sa manugang niyo.
Sabi mo sa akin, may ipapakita ka?
Opo, sandali lang po. Hindi po kasi maalis sa isipan ko yung nakita ko kahapon, yung itsura po ng babae na sumanib po sa katawan ng manugang ninyo, kaya ginuhit ko po siya.
I don't know this person.
Pero malaki po ang posibilidad na kilala niyo po siya or kakilala po siya ng manugang niyo. Hindi ko lang po siguro siya naiguhit ng maayos. Kung may makikita po akong larawan niya, sigurado ko po, makikilala ko po siya.
Oh, paano yan nagawang saniban si Lucy?
Isa lang po ang naiisip kong eksplanasyon. Patay na po siya. Isang ligaw na kaluluwa na ngayon nasa katawan po ng manugang niyo.
Kailangan po nating makilala ang taong yan para malaman po natin kung paano siya palalabasin sa katawan ni Lucy. Ayaw ko man pong bumalik sa inyo pero baka doon ko po mahanap ang sagot sa kung sino siya.
It's alright. Kaya lang kailangan pagpunta mo rin, wala doon si Lucy. Okay?
Salamat.